Mga kaisan, puputi naman tayo ng talong. Ay, sabay-sabay po ay. Mga kaisan, pagkagara na ng ating mga kalabasa. Gapangan na ah. Nako, naunahan pa akong gumapang ay. Mga kaisan, ang ganda oh. Mga kainsan, ako'y tumisting ng walang plastic sa talong. Pagkakabilis tumubo ng damo, kaya makikita ninyo mga kainsan. Pagkadamo. Oh. Ito po yung ating upo na pasunod natin yan, upo. Nagbalag din po tayo kanina. Yan. Ito po yung ating pinakit kanina. Yan. Yan, ito. Tsaka po ari. Ito po ay puno ng upo. Bukas po ay magpapaakyat ulit tayo. Yan. Puno po yan ng upo. Ito ang mga paakyat natin bukas. Oh. Pagkakadami, akyatan na ay. Magbabalag naman tayo. Ay, kaya ngayon po ay ito ipaplastikan ko na ulit sa susunod. Now, lamog yan ang bilis. Yan po ang ating mga upo. Yan po ay mga pasunod na natin. Yan. Ito naman po, kalabasa naman yan. Yan po ay mga pahabol na rin. Ito, mga upo po yan. Padadaluyin po natin sa taas. Yan. Ay balaga na pala uli ang kapila. <laughs> Ito ang uunahin ko bukas na maga, yung ating upo. Ay pagkabilis lumago. Ay, ako biro ano mga kainsan. Dalawang araw lang akong wala. Tatlong araw pumunta kami ng Tagkawayan. Ay, yan ang bilis. Oh. Gapangan ng upo. Nako. Pati talong, daming pitasin. Hindi po naman namin napitas. Namin ni Miko at si Utoy nga po ay nagkasakit. Ito po ay kalabasa. Yan. Mga pahabol na po yan. Nakalabasa. Tayo pipipitas ng talong. Na-update ko lang kayo din eh. Ari po yung ginawa natin nung tayo bago umalis. Ah, si Miko na ata ang gumawa na rin. Si Utoy po namin na ospital. Yan. Oh, eh. Gapang na sa taas ay. Oh. Ito nga ba yung nagugulay din ang talbos ng ano daw ano? Ng Kagas katirin ko na naman ito. Ito ba halos kagagas cutter din laang ay. Dito talaga sa amin ipagkabilis-bilis lumago ng damo. Kainsan, kumusta yung kalabasa mo sa gubat? Yan. Malalaki na po lahat. Yan po ay nasa ilalim ng sagingan. Yan.
Yan, ang dami nagsasabing maling desisyon daw tayo mga kainsan. Ay ang ganda daw natin ng trabaho sa abroad. Naririnig ko lang naman. Ay, mas maganda dito mga kainsan. Mas masaya dito sa atin. Nasasayahan ako. Ay, yun nga lagi nakikita ko din sa comment. Mali ang desisyon natin na hindi tayo nag-abroad. Ay, opo, maganda naman ang trabaho natin sa abroad dati. Ay, pero, maganda rin naman dito. Ay, ba't yan ang sukal niyan? Yun lamang. Hindi, mas masaya dito ako. Para sa akin, iba't iba taay. Para sa akin, tama yung desisyon ko mga kaisan, dito ako mag-stay sa Pilipinas. Kasi, ang daming nabago. Basta para sa akin ha, ang daming natamnan na dating gubatan. Oo. Na ang dami rin kong na-inspire dito sa aming kalakalapit. Alam mo mga kaisan, kahit sa kalapit barangay namin, ang dami na pong naghahalaman dito. Oo. Ay dati wala po. Ang daming gubat dito sa amin, ay ngayon ay natututo na maghalaman. Oo. Ang halaman mga kainsan ay ano, malugi ka man, hindi ganun kalugi. Gawa ng kagaya nito, itong pipitasin natin ito mga kainsan. Pang ano ito, itong talungan natin ito, pang suporta pa ito sa pang araw-araw nating upahan. O, pang suporta po ba? Kumbagay hindi siya ganun ka ano, yung talagang ano, babagsak po. Kagaya nito mga kainsan, dito sa areang ito, may kasunod na tayo na upo at saka kalabasa. Kabang kalabasa naman doon sa sagingan. Yun, ang sagot ko. Para sa akin yung desisyon ko, tama, tama para sa akin mga kainsan. Marami, marami ako nagawa dito sa Pilipinas. Yung iba, hindi ko lang nai-video. Mas nagawa ko yung gusto ko. Oo. Ay gawa ng sa abroad ay ako ano lang ay trabaho. At saka trabaho ano, bahay. Oo, yun lang. Pero ano, kumbagay parehas namang masaya, pero mas masaya dito. Siyempre ano, mas nasusunod ko yung gusto ko sa buhay ba. Kumbagay nasusunod yung gusto ko nga. <laughs> Ganun ganun naman.
Oh, paano malulugi mga kainsan? Ay 20 pesos na oh. Nakabawi naman. Akala ko talo ako dito noon. Nakakabawi din po. Oo. Ari po ay testing laang na walang plastic. Eh. Yan ang dala ko sa walang plastic. Sa susunod, paplastikan ko po uli ito. Pero marami pa rin tayong offer sa abroad mga kainsan. Yung bang mga dating apply ko pa sa Albay dati. Lumurok na naman ang ulan. Wala nang katapusan mga kainsan.
Nandumagsa naman ang bunga mga kainsan ay. Hindi maganda ugaga naman pamimitas uli. Isang sako po, kulang-kulang isang sako siguro itong ating napitas po. Magkano ang kilo ng talong sa inyo mga kainsan? Mahal ang kilo ngayon dito sa amin eh. Pinag-aadya pa rin po. Thank you. Thank you Lord. Aba. Talaga naman po. Gaganda. Organic po ito. Hindi ko na po ito ini-spray.
At makikita nyo ang dahon, hindi maganda. Isang sako. Pag in-spray po, lalo pong na ano, inuuhod. May panghingi. Ligtas pang kainin mga kainsan. Oh, isang sako po pala mga kainsan. Kahit po kainin ninyo yung pagkapitas, kakainin mo. Paat. Dito rin, ihiwalay natin. Kumbaga ligtas po siyang kainin. Isang sako pala mga kainsan. Bukas uli, isang sako. Yung kabaak naman po tayo bukas. Pero doon sa malawakan po natin, makalawa po ang pitas natin doon. Yun ang marami. Yun talaga ang maganda po. Malawak ay. Sa sako po. At saka po, kalahating sakong kamote. Oh, dito brownie oh. Ah, mga kaisan, pauwi na tayo. Dilim na naman po. Ano ko lang po aray. Yan, ang bilis pong dumilim. Ba. Tara na. Yo. Dali na bunso. Gabi na, baka kay makayak-yak ng ahas. Bah, di nakita. Ah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Oh, tara na. Yo. Dali na kayo.